Sige pre, una na ako pre. Hindi na yan, ang ulam. Ano? Ano naman?
Ano? Uminom ka na naman. Walang pagbabago ah. Lagi ka na lang ganyan. Wala na tayong makain, oh.
Ay, parang kala mo makapag-amo ka sa akin ah. Tandaan mo ako nagpapakain sa inyo at si Althea. Kaya sana hindi ka ganyan sa akin. Kasi ako nagpapakain sa inyo. Ano ako eh? Bakit? Ah?
Inaaraw-araw mo, pahinga ko ba yan?
Minsan-minsan lang yun.
Bumaba ka na dyan.
Bababa na po. Ma, papasok po sana ako.
E di pumasok ka. Manghingi ka dyan sa ama-amahan mong magaling. Wala akong pera dito.
Ano? Anong kailangan mo yun?
Manghihingi po sana ako ng baon.
Wow! Aba, saan ka pa nanghingi ng baon mo? Doon, manghingi ka sa akin mo ng pera. Ha? Ah.
Oh, papasok ka po pala? Ano na, gutom na kami oh. Ba't di mo kami bilhan ng pagkain? Tutal, andyan ka rin naman na.
Ma, tagal-tagal hindi pumasok. Wala din ginagawa ng mga gamit namin. Oh, ano bang inuupo-upo mo dyan? Ano na? Ano kasi? Ano? Wala ka na namang pera? Oh, eto. Pulot na.
Videoan mo nga yan. Mukhang tangang nagpupulot.
Ba yan? Tapos na uto? Hoy! Balik mo yan! Naku, gagawin ko. Makulay na ako.
Okay, class, magkakaroon tayo ng activity sa MAPEH. Oh, sorry po, I'm late. O, Thea, you're late. Pasok! Hoy, Thea, ano, late ka na naman? Late ka na nga, wala ka pang dala. Ano, ninakaw ba yung pera namin?
Eh di sana kung ninakaw ko, hindi na ako bumalik. Nag-iisip ka ba?
Ano sabi mo? Miss Timas, ano problema niyo dyan? Gusto niyo bang lumabas?
Ma'am, si Fernandez po kasi, ninakaw yung pera ni Zan. Huli na nga sa akto, ayaw pa magsabi ng totoo. Just tell the truth, Thea.
Yeah, grabe pagiging squatter, pati sa school dinadala.
Ma'am, hindi po totoo yun.
Fuck you! Girls, alam niyo na,
Mukhang nakakalimutan ni Thea kung sino masusunod dito. Dalhin mo yan sa C R.
Kayong apat, huwag istorbohin yung discussion ko. Get out!
Baka nakakalimutan mo kung anong posisyon mo dito. Aso ka namin at susundin mo lahat ng gusto namin sa ayaw at gusto.
Baka nakakalimutan mo kung anong ginagawa sa mga aso at hindi nakikinig sa mukha nila.
Gusto mo malaman ang ginagawa sa mga hindi nakikinig?
Ay, napapala mga hindi marunong makinig. Kaya, I'm doing you a favor. Kaya, don't cross the line kung ayaw mong mas malala pa yung gagawin ko sa'yo.
Tama na! Tama na!
Tama na! Miss Thea, are you okay? Sino gawa sa'yo nito? Kayong tatlo, go to the principal's office after ng MAPEH time niyo, ah.
Nakakainis naman yung mami mo, ate.
Wala. Sa wakas, uwi ano? Ah. Drugs yan ah. Sino kaya yun?
Uy, sino yan? Ano sa tingin mo ginagawa mo? Ano yan, video? Kanino mo papakita yan?
Ano ba mali ang ginagawa mo?
Delete mo yan, malilintikan ka sa akin.
Ay, ano ba yan? Hindi siya pwede mahuli eh. Kailangan kasi ng pera ni Airpods pang pa-opera. Alam naman natin na mahirap ang trabaho ngayon pag normal lang.
Marami pang paraan, tutulungan kita. Itigil mo lang to.
Ha? Papatawa ka ba? Ikaw makakatulong? Sarili mo ang problema, di mo masolusyonan, tapos papakialaman mo yung akin.
May solusyon naman ako. Ayoko lang gawin.
Ayaw mo nga gawin yung solusyon mo sa problema mo? Tapos gusto mo, i-take yung advice mo? Play mo kaya muna sa sarili mo. Tsaka ano ba yung solusyon mo?
Mamatay.
Gago ka ba?
Basta nga ako.
Uy, joke lang. Alam ba, Miss Outcast, kahit gawin ko yung sinasabi mo, hindi pwede. No choice ako. Nasa gang kasi ako.
Ga?
Ang kaibigan lang.
Bahala ka na nga.
Uy, wait lang. Papatayin kasi nila ako pag nag-quit ako, kaya no choice.
Quiet down, class! Today is R P class. Dumiretso na kayo sa board, susunod na lang ako.
Okay, everyone, let's start. Exercise muna kayo. Simulan yung tumakbo. ten laps.
Uy, wait lang. Ingat pa. Okay ka lang? No, okay na ako.
Kaya gusto ko lang sana kausapin ka about sa nangyari. And I just wanna say sorry sa mga ginawa ko. I know hindi maganda naging first impression mo sa akin, lalo na binully kita before. But I wanna take this opportunity na baguhin lahat ng mali ko. And I want to start that by saying sorry to you.
Tutubig. Ano ba yan?
Ay!
Miss Outcast?
Outcast?
Ano, walang kaibigan, gano'n.
No, I mean, bakit ganun tawag mo sa kanya?
Ganun din siya eh.
Eh, ano ka?
Tao. Yes.
Huh?
Sekret, sikretong tropa.
Ah, eh.
Alam mo, ang corny mo. Doon ka na nga.
Ito naman, makalis na nga.
Eugene, hindi ko alam kung papatawad kita, pero susubukan ko. Hindi madali mabully, no?
Alam ko. Nabully rin naman ako before. Simula nung nakasama ko sila, wala akong choice kundi baguhin ang lahat. Kasi kung hindi, ako yung nasa posisyon mo ngayon. Pero ngayon, ayoko na. Ayoko na magpanggap pa.
Friends? Friends!
Hindi lang pala ako nakakaranas ng ganun. Maging mga bully rin.
What the hell was that, Regine? Pagod na ako sa trabaho. Pagod na ako sa mga gulo mo. Wala ka na ba talagang tamang gagawin, ha?
Ma,
Gayahin mo yung pinsan mo. Si Dayan. Bukod sa consistent first honor, nakakatulong na kila Tita Gwen mo. Eh ikaw, kung hindi ko pa kakausapin ang advisor mo, babagsak ka pa. And now, bullying?
Ma, nahihirapan po kasi ako mag-focus and about dun sa bullying.
Regine, pwede ba? Bakit ikaw pa kasi nabuhay?
Oo nga, Ma. Bakit nga ba? Bakit kung para sabihin mo yan, parang kasalanan kong buhay ako?
Regine, pwede ba?
Hindi, Ma. Bakit? Ah, kasi sinisisi mo ako ba't namatay si Papa. Sinisisi mo ako. Yun yung sabihin mo.
Oo, sinisisi kita. Kasi kung hindi mo niyaya yung papa mo na pumunta sa lintik na playground na yan, hindi sana kayo maaaksidente. E di sana, kasama ko pa siya.
Sana nga, Ma. Kasi kung pagod ka, mas pagod ako. Sana nga, Ma. Ako na lang ang namatay at hindi si Papa.
Pagod? Pagod saan? Pagod sa mga katarantaduhan mo?
Ma.
Don't explain any further, Regine.
Gawin nga kitang wait. Ay, push up. Ay, ano.
Simula noon, nagkaayos na kami ni Regine. Natulungan ko siya sa problema niya. Si Jeslee, naging kaibigan na rin namin. Pero hindi lahat may happy ending.
Ay, nakakapagod. Pagod. Ay, medyo nabuhayan ako ngayon ah. Di ko alam na masaya pala mabuhay. Kailangan mo palang masasaya at makakasama.
Kaya, anong ulam? Oh, sarap ng ulam. Ang kaulam-ulam.
Sige, subukan mo ingay. Subukan mo. Sasilent tayo sa saglit, ha?
Althea! Anak ko!
Oh, ba't mo pinost?
Siyempre tayo yung Pancit Canton Latana.
Ano ba yan? Pabiti naman si ate ko.